Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue 101. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran at mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101.
You're with Senior Simon.
Senior Simon. Senior Senior Simon. Issue 101.
Luzon, Visayas at Mindanao, buong bansa, buong Pilipinas na may buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome po sa isa namang episode ng ating palatuntunan ang Kasama po ang iyong lingkod na si Araw ngayon na Miyerkules, 5 ng Pebrero taong 2025.
Issue 101. Senior Simon.
Welcome po sa inyong lahat dito sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang Issue 101 kung saan tatalakayin po natin sa episode na ito mga ka-issue itong impeachment ni VP Sara lusot na sa Kamara. Ay, abay, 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 nako! Mga ka-issue, dahil sa botong hindi bababa sa 20 or 215 na mga kongresista ang bumotong pabor sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang impeachment ay dadalhin na sa Senado mga ka-issue. Ang Senado ang magsisilbing impeachment court. Ano kaya ang mangyayari sa bansa natin ngayong pumasa na ang impeachment laban kay VP Sara? Posible ba ito mga ka-issue? Ito po ang tanong natin mga ka-issue. Ano ang mangyayari sa bansa natin na ngayon pumasa na ang impeachment case o ang impeachment laban kay VP Sara? At ang pangalawa po nating tanong, posible ba itong diversion tactic ng mga kongresista para ilihis ang atensyon ng mga Pilipino palayo sa skandal sa 2025 GAA? Yan po ang ating pag-usapan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Pero bago po ang lahat, huwag po ninyong kalimutan na mag-like sa video na to. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay Ahahahahaha! Lahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito mga ka-issue, at huwag po din ninyong kalimutan na suportahan ang ating Facebook fanpage na Senior Simon 101. I-follow na po at i-like niyo po mga ka-issue, pati na rin ang ating X account na at Senior Simon 101, pati na rin ang ating TikTok. Kaya wag na po tayong magpaligoy-ligoy pa.
Issue 101.
Ay, mali-mali. Huwag po na po tayo magpaligoy-ligoy pa mga ka-issue. Umpisahan na natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng kasama po ang inyong lingkod na si Senior Simon.
Issue 101.
Okay mga ka-issue, welcome ulit dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Kasi mga ka-isyo, kani-kanina lamang nagsilabasan ang mga ulat na kung saan sabi dito sa naging post sa Global Daily Mirrors mga ka-isyo, sabi dito sa post dito, Llamas on impeachment drafts versus VP Sara. Kanina lang to mga ka-isyo, 5 hours ago pa ito. Habang ako po ay mga ka-isyo ay nanonood sa mga talakayan, lalo na sa naging congressional inquiry or congressional hearing mga ka-isyo tungkol sa fake news. Lumabas ang mga ulat mga ka-isyo katulad nito, Llamas on impeachment drafts versus VP Sara. May umuugong-ugong, may papel na umaandar mga ka-isyo. Dahil ayon dito, former presidential advisor and political analyst Ronald Llamas is claiming he is hearing some noise and a paper that is making the rounds in connection with the three impeachment complaints against VP Sara. Mukhang yung narinig nating may umuugong-ugong today, mukhang may papel na umandar ayon kay Llamas, mga ka-isyo. At lumabas naman mga ka-isyo sa ulat galing Sunstar Cebu. Ayon dito mga ka-isyo, breaking, VP Sara impeached by House of Representatives. Pero ayon sa bilang na inilabas ng Sunstar Cebu mga ka-isyo, ay nasa 153 votes mga ka-isyo ang pumabor para sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Mga ka-isyo. So kaya ito po ang pinakamainit, 3 hours ago ito na i-post na balita mga ka-isyo na atin pong ibahagi at tatalakayin natin sa episode na ito. Isa pa to sa DYLA Cebu mga ka-isyo na 206 na mambabatas. Dito sa kabila sa Sunstar, 153 pa lang. Pagdating dito sa DYLA Cebu News Break mga ka-isyo, Nailagay dito na ang sources ay nagulat sa Inquirer.net na mayroong aabot sa 206 lawmakers ang nangunguna sa 206 na mambabatas na ito mga kaisyo ay ang anak mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito na, ito na, lamat na to mga kaisyo. Led by President Ferdinand Marcos Jr.'s son, Ilocos Norte First District Representative Ferdinand Alexander Marcos. Itong si... Nalamat na to mga kaisyo. First District Representative Ferdinand Alexander Marcos have signified to sign the fourth impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. Oh. Nung maaga-aga mga kaisyo, sabi sa ulat na to, House Secretary General Reginald Velasco ay nagsiwalat na mayroong 153 mambabatas ang pumirma doon sa impeachment complaint mga kaisyo. Malaking gulo to mga kaisyo. Malaking gulo to. Sa mga nanonood sa atin dyan, ano ang masasabi nyo tungkol dito? Ha? So ito po ang video mga kaisyo doon sa Kongreso nang ito po ay tinalakay sa floor ang naging pagpasa ng impeachment mga kaisyo laban kay VP Sara. Sandali lang mga kaisyo. Hindi pala pumasok dito sa ating audio. Sandali lang, ayusin lang natin to. Sandali, iwan ko ba't kung hindi to lumabas mga kaisyo. So ito yung naging pagtalakay doon sa floor. Parang doon sa sahig. Saan ba yun? Okay. Ito mga kaisyo.
Impeachment proceedings, the total number of House members who verified and swore before me this impeachment complaint is
Ang nagsalita po dito ay ang Secretary General ng House of Representatives mga kaisyo.
215.
So ang pumirma daw, sworn to him, nanumpa sa harapan ng Secretary General na mabagal magsalita mga ka-issue. Maganda ba yung mabagal ang magsalita? Ay 215 ka mga kongresista mga ka-issue.
House members.
Ha? Nandyan ang anak ni PBBM. Si ano ba pangalan nito? Ferdinand Alexander Marcos. Ha? Ferdinand Alexander Marcos.
The Majority Leader is recognized.
Mr. Speaker, may we know what is one-third of the total number of the members of the House?
The Secretary General will please
Ito po ang main architect dyan sa impeachment mga ka-issue. Dahil nag-ambisyon itong si Tambaloslos, ha, itong si Romualdez, Martin Romualdez mga ka-issue, nag-ambisyon na maging pangulo. Gusto niya, katulad ng ginawa niya mga ka-issue dyan sa Tacloban, na para wala siyang kalaban at sigurong mananalo siya sa kanyang posisyon na hinahangad mga ka-issue, ang kanya pong ginagawa katulad nung latest na lumabas ng ulat is disqualification mga ka-issue. So itong ginawa ni Tambaloslos mga ka-issue, para mapigilan niya ang kandidatura para wala siyang maging laban or kalaban mga ka-issue, hindi laban, wala siyang maging kalaban sa darating na panguluhang eleksyon. Ito yung main architect dyan sa impeachment case. Ito yung main architect dyan sa scandal sa 2025 GAA. Ito yung main architect dyan sa naging mga blanco sa BICAM report mga ka-issue. Itong si Tambaloslos dyan sa Kongreso, Martin Romualdez.
respond.
Mr. Speaker, one-third of the total number of members of the House is 102.
The Secretary General
O, bakit tinanong ang one-third? Dahil ayon sa ating saligang batas mga ka-issue, kailangan lang ng one-third upang maipasa ang impeachment complaint. Upang maging impeachment ito mga ka-issue, impeachment case, at ito po ay itutuloy, ididinig, lilitisin sa Senado mga ka-issue.
Parang walang nanonood sa atin dito. Ah!
Has responded to the query of the Majority Leader. The Majority Leader is recognized.
Mr. Speaker, for the record, in consonance with the Constitution on Article 11 on accountability of public officers, particularly Section 3, Paragraph 4, and pursuant to Section 14, Rule 4 of the Rules of Procedure in impeachment proceedings, which provides as follows. Section 14, endorsement of the complaint resolution to the Senate. A verified complaint resolution of impeachment filed by at least one-third of all the members of the House shall constitute the articles of impeachment. And in this case, the verified complaint resolution shall be endorsed to the Senate in the same manner as an approved bill of the House. Considering that the Secretary General has certified that at least 215 members of the House of Representatives have verified and swore before him the said impeachment complaint.
Siguro kaya na sworn, walang mga blanco yan, ha? Sworn complaint, sworn signature na pinirmahan, pinanumpaang pinirmahan talaga? Mga kaisyo, parang mayroong mga kongresistang ang saya-saya ngayon mga kaisyo. Dahil mayroon na silang campaign funds. Tandaan mga kaisyo, sa susunod na linggo magsimula na ang kampanya para sa senatorial candidates. Sa Marso naman magsimula na ang kampanya para sa local including the congressmen mga kaisyo. At kung inyo pong natatandaan at inyo pong sinubaybayan, ang malaki pong isyo, malaking katarantaduhan na ginawa nitong mga kongresista mga kaisyo ay ang paggawa ng budget sa 2025 GAA. Ha? Oh, ito ang malaking katarantaduhang ginagawa or ginawa ng mga kongresista mga kaisyo sa pamamagitan ng Bicameral Conference Committee na kung saan may mga blanco doon at kahit pa na mayroon mga ganyan mga kaisyo, maliban na lang sa paggawa nila ng tinatawag natin na mga insertion mga kaisyo na hindi naman dapat at hindi constitutional, labag sa batas ng mga insertion projects mga ka-issue ng mga kongresista. Ito. Nanggagalaiti tayo nito mga ka-issue. Dahil ang ginagawa or ginawa nitong mga kongresista ngayon mga ka-issue ay isang paraan. Makinig kayo mga Pilipino, lalo na ni mga supporter ni Tambaloslos, Martin Romualdez. Makinig kayo ng mabuti na itong ginagawa ng mga kongresista ay paraan upang mailihis ang ating atensyon sa skandalo na ginawa nila sa ating 2025 budget. Ha? Na binawasan nila mga kaisyo ang budget para sa edukasyon, para sa health, kalusugan mga kaisyo. At ano ang dinagdag nila mga kaisyo? Yung hindi priority project ng executive department. Katulad ng AKAP, na kung saan bibigyan ng ayuda yung mga tamad na kinuha galing sa buwis ng mga taong nagsisikap magtrabaho at magkakita mga kaisyo.
Against Vice President Sara Zimmerman Duterte, and consistent with our rules, I move that the Secretary General be directed immediately to endorse the same to the Senate.
There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of 215 members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended.
Oh, tayo ng mga hunghang mga kaisyo. Oh, nagsitayuan yung mga makakaliwang komunistang terorista. Oh, nakakamao pa itong si France Castro na konbiktadong child abuser. Ito pang si Kim Jong-un mga kaisyo. O, kasi isa siya sa nag-file o nag-sponsor sa isang impeachment complaint. Tayo din itong si pasayaw-sayaw TikTok dancer na si Sir Raulo Manuel mga kaisyo. At ito si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas.
Grabe na to ngayon mga ka-issue. Mula sa panggigipit sa mga House inquiries mga ka-issue. Kung natatandaan nyo nung Disyembre mga ka-issue, November ba yun o Disyembre? Doon sa House hearing mga ka-issue tungkol sa confidential funds. Pero kung saan man mga ka-issue, ipagpatuloy ko po ang natatandaan ko kung saan ako naputol. Dahil diniscuss ko, no? Yung tungkol sa dami at ang dami po ng kongresista, ang bilang po ng kongresista sa ating House of Representatives ay 318 at one-third dyan mga ka-issue is only 106. So ibig sabihin mga ka-issue, sa 318 na kailangan lang ng one-third na makuha upang maipasa yung impeachment, articles of impeachment mga ka-issue is 106. At nakakuha sila ng bilang na 215, ibig sabihin ang saya-saya nila mga ka-issue. Itong 215 na to or mahigit pa na kailangan nila ng campaign funds mga ka-issue ay ayon ang saya-saya nila. May pangampanya na sila, may akap pa na pang bili ng boto mga ka-issue. So ang impeachment, ayon dito mga ka-issue, ang mangyari doon mga ka-issue dahil pasado na ito, itong impeachment or article of impeachment na kung saan babasahin natin kung makakuha tayo ng kopya kung ano ang laman ng article of impeachment mga ka-issue laban kay VP Sara para malaman natin kung ano ang pinagbabasihan nila ng kanilang impeachment case. So ayon dito, ang impeachment ay paraan po upang mapaalis sa pwesto mga ka-issue ang isang opisyal na hindi pwedeng maalis sa pamagitan lang ng ordinaryong kaso. So impeachment is often used to refer to the entire process of removing an official from office. Ha? So, ang mangyayari mga ka-issue, ngayon na naipasa na ito, ito po ay lilitisin sa Senado mga ka-issue.
Lilitisin na po. No? So ang Senado ay maging impeachment court at ang Senate President na si Chiz Escudero ay maging judge, or actually judge po ang maituturing po ang kabuuang Senado. Ang bawat senador ay magiging anong tawag ito? Hukom. Tapos ang Chief Justice naman ng Korte Suprema, mga kaisyo, ay isa rin sa maging presiding officer. Yan pala ang hinahanap ko. Magiging presiding officer po ng impeachment court na ito. Kung kailan ito masisimulan, mga kaisyo, ikakalendaryo pa yan ng Senado. So, ang mga senador po natin, ngayon na pumasa na itong impeachment case laban kay VP Sara, ang mga senador po natin ay maging hukom. Tapos, ang presiding judge, mga kaisyo, ay ang Senate President na si Chiz Escudero at si Chief Justice, mga kaisyo. Now, mayroong mensahe, nagpalabas ng mensahe ang kapatid ni VP Sara na si Congressman Paolo Duterte. At sabi niya dito, mga kaisyo, galing ito sa post ng Sunstar Cebu, desperate and politically motivated efforts. Dahil sabi niya dito, no? O sabi ng ulat na ito, mga kaisyo, Davao City 1st District Representative Paolo Duterte slammed the impeachment efforts against Vice President Sara Duterte, calling them politically driven. At dagdag niya pa, mga kaisyo, he warned that the move could fuel public discontent, cautioning that the administration is treading on dangerous ground and it will not end in their favor. Ayon dito, mga kaisyo. Sabi dito, mga kaisyo, the Filipino will not sit idly. Ay, sorry. The Filipino will not sit idly by as this government undermines democracy and silences oppositions or opposition through fabricated accusations. If the Marcos administration thinks it can push them sham impeachment without consequences, they are gravely mistaken.
This is not just about VP Sara or VP Sara Duterte. This is about the will of the Filipino people. The growing discontent and frustration across the country will not be contained for long. Mark my words, sabi ni Representative or Congressman Paolo Duterte, this reckless abuse of power will not end in their favor.
Issue 101.
So yan mga kaisyo, ang tugon ng kapatid ni VP Sara tungkol sa nangyayaring ito. At marami pang lalabas na mga statement mga kaisyo na atin pong pag-usapan. Ang saya-saya ngayon ni Trillanes dahil mga kaisyo, para sa kanya ay naging tagumpay niya. Lalo na yung nangyaring rally niya, nakakaunti lang at karamihan doon ay binabayaran. Ngayon na ito, lumabas na ito at pumasa na itong impeachment laban kay VP Sara mga kaisyo. Of course, itong mga anti-Duterte ang saya-saya nila. Nagpa-party ang mga yan mga kaisyo. At yung mga kongresista na bumoto naman pabor dyan, ay happy-happy po sila mga kaisyo dahil mayroon na silang campaign funds. Sa anong masasabi nyo dito mga kaisyo? Is this a diversionary tactic dito sa mga kongresista na sa tungkol sa GAA scandal para mailihis ang ating atensyon? Grabe ito mga kaisyo. Panoorin natin o subaybayan natin ang mga darating na mga pangyayari. Pero hanggang dito lang po muna tayo dito sa ating Issue 101 episode. Babalik po tayo sa mga karagdagang pangulat at karagdagang pangtalakayan. Ito po ang inyong lingkod na si Pansamantala po muna tayong mamaalam para sa ating palatuntunan.
Senior Simon. Issue 101.
Bye-bye!
At yan ang Issue 101. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.